Oh, diyan ka muna, linisin mo yung motor ko ha. Magdidili Magdi-deliver lang kami ng ano, Bogart, sukang manyaman.
Sarap yata nito.
Oh, Dol. Oh, diyan ka muna, linisin mo yung motor ko ha. Magdidili Magdi-deliver lang kami ng ano, Bogart, sukang manyaman.
Sarap yata nito.
Di-deliver lang namin sa palengke ha.
Oh.
Diyan ka muna ha, babalikan ka namin dyan. Pag may dumating sa akin na maniningil, sabihin mo wala ako ha.
Oo, sige.
Meron lang kami sandali, ha?
Di ko na nga ba eh. Mukha wala na naman Mang Kanor ah. Ako wala na naman singil. Ba, si Dagul oh. Buti pa Dagul, sipag ah. Punas-punas lagi yung motor ni Mang Kanor ah. Ikaw sipag ah. <laughs> Galing naman ikaw ah.
Oh, Mister Shuli, ang aga na mo naman naniningil.
O siyempre ngayon araw na singil eh. Ako wala Mang Kanor, wala na naman eh.
Eh, si Mister Shuli naman. Bukas ka na nang bumalik, wala si Mang Kanor.
Talaga naman si Mang Kanor oh. Ako lagi may problema singil sa kanya.
Paano naman? Kanina pa naghihintay dito si Mang Kanor. Hindi ka dumarating.
Ah, ganun ba? Ah, bagay no? O sige, ako balik na lang bukas ha. Teka lang, Dagul. Ba't ikaw ganyan linis motor? Hindi dapat ganyan. Ikaw gamit sabon o kaya shampoo.
O bakit, Mister Shuli? May papautang ka bang pagkitab dito?
Ako wala pa utang, Dagul. Pero ako bigay sa'yo pabili sabon ha.
Ba, ayos yan, Mister Shuli ah. Nasaan yung pambili?
O ito, ako bigay sa'yo libre ha. Wala problema ako kaibigan, Dagul. Oh, ikaw bili shampoo ha. Para gamit linis dito ha.
O, sige, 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 sige.
Ikaw bilis ha. Bilisan mo, ako hintay.
Bibili lang ako ng shampoo.
<laughs> Ikaw bili shampoo, ako kuha motor. <laughs> Ikaw Mang Kanor ha. Ikaw tiga Sulu, hindi ako singil sa'yo ha. <laughs> Ito motor Mang Kanor ha. Hirap singil. Siguro pagkuha ko motor niya siya bayad utang. <laughs> Ah, wala, Dagul ako alis na.
Oh, Mister Shuli! Patay tayo dito. Huwag kinuha yung motor. Ay. Hmm. Yari di ako dito kay Mang Kanor ah. Ba, nandito yung motor ni Mister Shuli ah. Ha, nainiwan niya. Tatago ko to. Sigurado babalik yun. Sigurado babalik yun.
Ito, patabi mo ko Mister Shuli.
Aba, aki kalimot motor. Yari ako nito.
Abang ko dito si Mister Shuli. Ha?
Ba, asan ang motor ko? Ako dito lang kayo na. Ba't bigla wala? Ay, ako yari nito. Tol! Ikaw hanapin mo motor ko, dagul!
Ito na lang. Ito na lang, Mister Shuli, maisan mo ako, ha? Sige.
Oh, oh! Pag isa motor dito, wala din. Dalawa motor, wala. Ako wala motor! <laughs> Dagol ha!